Sa imong gitanaw, anak, gitanaw nimo akong tiil, anak. Ha? Gitanaw nimo akong tiil, bibi? Papi? Bless mama. Taga Santo. Wa ba ka ka-bless ka ganina, iho? Bless again. Taga Santo, kaluoyan kas Ginoo, anak. Say good morning to your viewers, Papi. Papi, say good morning. Na guys, happy Sunday, guys. Si Papi, guys, naghinuktok na. Daghan lagi ng puti imong unak. Unsa ni, anak? Oo anak, daghag puti imong anak. Yes, anak. <clears throat> Ayan. Good morning, good morning, guys. Good morning, mga palangga. This is Papi's update for today's episode. Happy Sunday, everyone. So ayan, nandito po kami sa loob ng tindahan, guys. Naghihintay po ng customer. So maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin ni Papi. Happy Sunday. Thank you for always watching. Yan po. Ito po ang update ni Papi ngayon, guys. Nandito lang po kami sa loob ng tindahan. Yan oh. Medyo nagpakita na po yung haring araw, mga palangga. So ito si Papi, nagpahinga lang po dito sa loob ng tindahan, guys. Nagpahinga lang po si Papi. At the same time, naghihintay din kami ng customer. So wala pa namang customer, guys. So magtrabaho muna kami ni Papi. Yan, salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amin. Sa walang sawang paglantaw ninyo sa among video ni Papi, guys. Thank you, thank you. So ayan. Si Papi, nagpahinga lang po dito sa tindahan at ganun din ako, guys. Medyo mainit na po, mga palangga. Bahala na lang ng init, guys. Uy, basta walay hangin. Yan po, oh. Wala na pong bubong yung aking tindahan, guys. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Today is September 28, 2025, guys, ang ating date ngayon. Araw ngayon ng Sunday. Ayun, araw ngayon ng Linggo, mga palangga. Yan. Nagsimba na ba kayong lahat? Yan, kami ni Papi, guys, hindi po kami nagsimba. <laughs> Dito lang po kami sa bahay.
So, maraming maraming salamat. Anak, magsi thank you kasi imong viewers, anak, bi. Kagwapo, oh. <laughs> Ka-cute og tiil, oy. Ka-cute gid anig tiil, oh. Hala, oy, ka-cute og tiil sa baby ko, oy. <laughs> Paraygon ka ni bataan eh. Wala ni tinuod nga bata, kaparaygon. Yes, anak, paraygon gid kay ka, anak, di matabang, anak. Artir ba kay ni akong papi, oy? Limpyado kay ni akong papi, guys. <clears throat> Di matabang ang kalimpyado aning papi, mga palangga. Limpyado as in limpyado jud ni si papi, guys. Yan po, medyo madilim po dito sa tindahan, guys, kasi yung labas is parang may ulap. Parang may ulap, guys. Yun, maraming aso sa bundok, oh. Ana na sana magkuan, guys, magpupo. Na naagid, guys. Gibatasan ni mga iroa, oy. Che! So namang mga iroa. Kadaghang lugar ana gid dinha magkuan. Ayan, thank you for watching, guys. Ito lang po muna ang aking update ni Papi. Happy Sunday.